Tahimik mong iniisip yan gabi-gabi, di ba? Pero araw-araw, may dahilan kang ibinubulong sa sarili mo, hindi pa ako handa. Wala akong sapat na pera. Baka hindi ako magtagumpay. Pero tanungin mo ang sarili mo ngayon. Kung hindi ngayon, kailan? Bawat taong matagumpay, may iisang pinagmulan, isang simpleng desisyon na magsimula. Hindi nila hinintay ang perpektong panahon, ang perpektong kondisyon, o ang perpektong sila. Sinimulan nila kahit natatakot sila, kahit hindi buo ang plano, kahit walang kasiguraduhan. At alam mo kung anong meron ka ngayon. Eksaktong meron din sila noon. Pag-asa. At ang pag-asang yan, sapat na para humakbang ka palapit sa panaginip mo. Ang layunin ng video na ito, simple lang. Hikayatin ka, gisingin ka, pukawin ang apoy sa loob mo. Para hindi mo na lang basta pangarapin ang tagumpay, kundi simulan mo na ang kwento mo patungo roon. Kasi totoo ito. Ang bawat isa sa atin may kakayahang gumawa ng sariling kwento ng tagumpay. Walang template, walang shortcut. Pero may isang bagay na siguradong kailangan. Ang unang hakbang. Kaya habang pinapakinggan mo ako ngayon, sana tandaan mo, ang buhay mo ay mahalaga. At ang tagumpay mo, nagsisimula sa desisyong ito. Part 2. Ano nga ba ang tunay na tagumpay? Akala ng iba, kapag may magarang kotse ka na, malaking bahay, at maraming pera sa bangko, ayun na yun, tagumpay na. Pero sa totoo lang, iba-iba ang sukatan ng tagumpay para sa bawat tao. Para sa isang single mom, tagumpay ang mapag-aral ang mga anak. Para sa isang manggagawa, tagumpay ang makauwi ng ligtas at may dalang pagkain. Para sa iba, tahimik na buhay lang, malayo sa gulo, kasama ang pamilya. Iyon na ang pinakatagumpay. At minsan, ang tagumpay ay hindi nakikita ng iba, pero ramdam mo sa puso mo. Yung simpleng ginhawa, yung payapang isip, yung pakiramdam na may saysay ang bawat araw. Kaya bago mo sabihin wala pa ako sa tagumpay, tanungin mo muna ang sarili mo. Ano ba talaga ang tagumpay para sa akin? Hindi para sa kaibigan mo, hindi para sa social media, kundi para sa iyo. Hindi mo kailangang sukatin ang kwento mo gamit ang panukat ng iba. Ang mahalaga, alam mo kung anong direksyon ang gusto mong puntahan at bakit. Dahil kapag malinaw sa iyo kung ano ang tagumpay, mas magiging malinaw rin kung anong hakbang ang dapat mong simulan. Part 3. Alam mo, minsan hindi naman kulang ang pangarap natin. Ang kulang, yung lakas ng loob para simulan ito. Bakit nga ba marami sa atin ang hindi makausad? Ang simpleng sagot, marami tayong kinatatakutan. Una, takot na mabigo. Kasi ayaw nating masabing nagkamali tayo.
Ayaw nating pagtawanan. Ayaw nating mapahiya. Pero, hindi ba mas nakakatakot ang hindi subukan? Mas masakit yatang sabihin, "Sana ginawa ko," kesa sa "Sinubukan ko, pero natuto ako." Pangalawa, pakiramdam natin, kulang tayo. Wala akong sapat na alam. Walang tutulong sa akin. Pero tandaan mo, lahat ng eksperto, dating nagsimula rin sa wala. At hindi mo kailangang maging handa sa lahat bago ka magsimula. Pangatlo, kinukumpara natin ang sarili natin sa iba. Ang galing niya, ako hindi. Ang bilis niyang umangat, ako naiwan. Pero hindi mo alam kung ilang beses na siyang nadapa bago siya tumayo. Ang kwento mo, iba sa kwento niya. At okay lang yun. At panghuli, sobrang daming iniisip kaya nauurong. Pamilya, trabaho, takot, duda, pagod. Lahat yan bumabagal sa'yo. Pero minsan, kailangan mong pumili. Magpapatuloy ka bang isipin ang lahat ng paano kung o sisimulan mo na ang bakit hindi? Part 4. Bakit nga ba ngayon ang tamang panahon para simulan ang pangarap mo? Kasi totoo ito, walang perpektong oras. Walang araw na siguradong handang-handa ka na. At kung palagi mong hihintayin ang tamang panahon, baka abutin ka ng habang buhay na paghihintay. Ngayon ang meron ka, hindi bukas, hindi pag okay na ang lahat. Kasi ang katotohanan, hindi magiging okay ang lahat ng sabay-sabay. Pero kapag kumilos ka ngayon, nagkakaroon ng direksyon ang araw mo. At bawat maliit na hakbang, o kahit simpleng research, tanong o journal, yan ay bahagi na ng mas malaking kwento mo. Parang pagtatanim. Hindi mo naman makikita agad ang bunga, pero kapag nagsimula ka ngayon, araw-araw ay may progress. Hindi man halata, pero gumagalaw ka. At tandaan mo, habang mas maaga kang magsimula, mas malayo ang mararating mo. Ang isang taong nagsimulang maglakad ngayon, kahit pa mabagal, ay mas mauuna pa rin kaysa sa taong mabilis, pero hindi kumilos. Kaya huwag mong maliitin ang araw na ito. Ito ang simula ng pagbabago. Hindi mo kailangang maging sigurado sa lahat. Kailangan mo lang magsimula. At part 5. So, paano nga ba magsimula? Hindi mo kailangan gumawa ng malaki agad. Ang mahalaga, simulan mo kahit paunti-unti.
Una, alamin mo kung ano talaga ang gusto mo. Hindi lang yung sabi ng iba, hindi lang yung uso, kundi yung bagay na kapag iniisip mo, tumitibok ang puso mo. Yung may bakit na malinaw sa'yo. Kasi kapag alam mo ang dahilan mo, mas tatagal ka kahit pagod ka na. Pangalawa, gumawa ng simple at malinaw na plano. Hindi kailangang perpekto. Kahit isang notebook lang na may listahan ng unang tatlong hakbang, malaking bagay na yon. Ang plano, hindi para maging komplikado. Ginagawa ito para hindi ka mawala sa landas. Pangatlo, humingi ka ng tulong o inspirasyon mula sa iba. Pwedeng kaibigan, mentor, o kahit mga video, libro, o podcast. Hindi mo kailangang maglakad mag-isa. May mga taong handang sumuporta. Minsan, kailangan mo lang silang tanungin. At panghuli, gawin mo ito araw-araw, kahit paunti-unti lang. Kahit 10 minuto lang sa isang araw, basta consistent. Dahil ang tagumpay ay hindi biglaang resulta. Ito ay bunga ng araw-araw na pagsisikap. Kaya huwag kang matakot magsimula ng maliit. Ang mahalaga, nagsimula ka. At sa bawat araw na inuulit mo yan, mas lumalapit ka sa tagumpay na gusto mo. Sa lahat, kailangan mo lang magsimula. Part 6. Alam mo ba si Mang Tonyo? Isang karaniwang karpintero, tatlong anak, walang permanenteng trabaho, pero may pangarap makapagtayo ng sarili niyang maliit na furniture shop. Hindi siya marunong sa business, wala siyang malaking puhunan. Ang meron lang siya, sipag, dasal, at pangarap. Kaya araw-araw, pagkatapos ng trabaho, gumagawa siya ng simpleng upuan at mesa gamit ang tira-tirang kahoy. Pinupost ng anak niya sa Facebook. Hanggang sa isang araw, may umorder. Isa, naging lima. Lima, naging 10. Ngayon, may sarili na siyang maliit na shop. Tatlong tao na ang tinuturuan niya. At ang pinakamahalaga, nakapagpatapos siya ng dalawang anak sa kolehiyo. Hindi niya hinintay ang perpektong panahon. Hindi niya sinabing wala akong alam. Sinimulan niya sa kaya niya. At ngayon, may sarili siyang kwento ng tagumpay. At kung ako naman ang tatanungin mo, hindi rin madali ang lahat ng ito. Pero ang natutunan ko ay simple lang. Walang saysay ang pangarap kung hindi mo ito lalakarin. Ang tagumpay, hindi lang para sa may kaya. Hindi lang para sa matalino. Ang tagumpay, para sa taong handang magsimula, kahit sa maliit, kahit mahirap, kahit natatakot. Part 7. Bago matapos ang mensaheng ito, gusto lang kitang paalalahanan. Hindi kailangang malaki agad ang simula mo.
Hindi kailangan ng engrandeng plano, mamahaling gamit, o daan-daang followers. Ang kailangan lang ay yung unang hakbang. Maliit man, mabagal man, basta totoo. Dahil ang tagumpay hindi nasusukat sa bilis, kundi sa katatagan mong ipagpatuloy kahit mahirap. Kaya ngayon, may isa lang akong hamon sa'yo. Ngayong araw, kahit isang hakbang lang, subukan mo. Maglista ka ng goal mo, mag-research, mag-send ng message sa taong gusto mong kausapin, mag-ipon, mag-practice, o kahit umupo ka lang at kausapin ang sarili mo. Handa na ako, kahit paunti-unti. Walang ibang makakagawa niyan para sa'yo. Ikaw lang. Dahil ang kwento mo, hindi mag-uumpisa hanggat di mo sinusulat ang unang linya.